Grabe naman to, Kathryn! Hindi lang fans ang napatitig, pati buong internet umuusok sa usapan. Anong meron sa outfit niya? Bakit trending ang isang parte ng katawan niya? Alamin natin yan. Kilala natin si Kathryn bilang sweet, classy at conservative noon. Pero ngayon, iba na! Habang naglalakad siya sa runway, isang bahagi ng kanyang outfit ang talagang hindi maiwasan ng mga tao. Anong confidence level niya? one hundred percent max! Pero ang netizens, nagwala sa comments. Hindi ko in-expect to. Kathryn, grabe, sobrang tapang. Dito talaga napatitig lahat. Level up na talaga. Walang makakapigil sa kanya. Ang suot niyang underwear ensemble ay hindi lang sexy, elegant, classy, pero matapang. Sa bawat hakbang niya, ramdam na ramdam ang confidence at fierceness. At ito ang pinakamatindi. Hindi lang basta outfit ang napansin, kundi isang specific na parte ng katawan niya. May iba't ibang haka-haka ang mga tao. Intentional ba ang design? O talagang napaka-daring lang ng transformation ni Kathryn? Simula nang maging independent si Kathryn, kitang-kita ang malaking pagbabago sa kanyang image. Mula sa wholesome roles noon, ngayon ay mas fierce, fearless, at unapologetic na siya. Tanong ng lahat, ito na ba ang bagong Kathryn? Handa na ba tayong makita siya sa mas daring na projects? Isang bagay lang ang sigurado, Kathryn Bernardo is now a woman in control at wala nang makakapigil sa kanya. Kung tingin mong grabe talaga ang level up ni Kathryn, i-like at i-share ang video na to. Comment Queen Kat kung agree ka na she's in her boldest era. At syempre, kung gusto mo ng mas marami pang controversial at mainit na showbiz updates, click subscribe now!